Kumusta po kayo mga kaibigan? Kung kayo ay nasa edad limampung pataas o malapit na roon, may espesyal akong mensahe para sa inyo ngayon. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa, mga ehersisyo na maaaring mas makasama kaysa makatulong sa inyo kapag kayo ay nasa edad limampung taon na pataas. Oo, kahit pa matagal nyo na itong ginagawa. Habang tayo ay tumatanda, nagbabago ang ating katawan at hindi ito masama. Ibig sabihin lang nito, kailangan nating iakma ang ating mga gawain para manatiling malakas, malusog at iwas injury. Bago tayo magsimula, gusto ko munang malaman saan kayo nanonood mula. I-type nyo sa comments at magkilala tayo. At kung meron kayong personal na karanasan sa pag-eehersisyo na gusto nyong ibahagi, yung mga biglang hindi na gumana o naging sanhi ng pananakit, ikwento nyo sa comments. Malay nyo may matulungan kayong iba. Kung gusto nyo ng praktikal at siyensyang payo tungkol sa healthy living para sa edad limampung taas, pindutin nyo ang subscribe at i-click ang bell icon para updated kayo sa mga susunod nating videos. Habang tumatanda tayo, nagiging mas matalino ang ating katawan. Ngunit minsan, nagiging mas sensitibo rin ito. Natural lang po yan. Ang ating mga kasukasuan ay mas mabilis mapagod, mas matagal tayong makabawi, at minsan ay nababawasan ang ating balanse at flexibility. Pero ang magandang balita, pwede pa rin tayong maging aktibo at malakas. Ang mahalaga lang ay matutunan natin kung paano maging mas maingat at matalino sa ating pagkilos. Naranasan niyo na ba yung sumakit ang likod pagkatapos ng isang ehersisyo na dati kayang-kaya nyo lang? O dati nakakatakbo kayo ng ilang kilometro pero ngayon parang masakit na ang tuhod? Kung oo, siguradong may matututunan kayo sa video na ito. Maari ba kayong mag-share ng isang ehersisyo na dati epektibo sa inyo pero ngayon ay nagdudulot na ng sakit o hindi na komportable? Kwento nyo sa comments. Makakatulong ito sa iba. Ngayon dumako na tayo sa mga ehersisyo na mas mainam ng iwasan o baguhin kung kayo ay nasa edad limampung taas. Una, ang deep barbell squats gamit ang mabibigat na weights. Delikado ito dahil sobra ang pressure sa tuhod at balakang. Kapag medyo manipis na ang cartilage, mas mataas ang tsansa ng pananakit at injury. Imbis na ito, subukan ang chair squats o wall sits gamit lang ang sariling timbang ng katawan. Nakakapagpalakas din ito ng hindi sinasaktan ng tuhod. Kayo ba nakaranas na ng pananakit sa tuhod dahil sa squats? Paano nyo ito ina-adjust ngayon? Pangalawa, matagalang pagtakbo sa matitigas na kalsada.
Ang impact nito sa ating tuhod, balakang at bukong-bukong ay napakalakas at pwedeng magdulot ng pinsala sa paglipas ng panahon. Mas mainam ang paglalakad, aqua jogging o elliptical machine, low impact at mas magaan sa kasukasuan. Kayo ba ay mas mahilig maglakad o tumakbo? Anong cardio ang madalas ninyong gawin? Pangatlo, ang sit-ups at crunches. Madalas itong nagdudulot ng pananakit sa leeg at ibabang bahagi ng likod, lalo na kapag hindi tama ang porma. Mas ligtas ang standing oblique crunches, seated knee lifts, o mga simpleng planks. Pwedeng sa tuhod lang o naka-incline. Ano ang paborito niyong core exercise na hindi masakit sa katawan? Pang-apat, ang behind the neck shoulder presses o pull downs. Delikado ito dahil pwede nitong maipit ang mga nerves sa balikat at makasira sa rotator cuff na madalas ng problema sa mga nasa limampung pataas. Mas safe ang front dumbbell presses, shoulder raises, o resistance bands para sa balikat. Naranasan nyo na ba ang pananakit ng balikat habang nagbubuhat? Panglima, ang heavy deadlifts ng walang tamang suporta. Maganda ang deadlift pero madali itong magkamali sa porma. At kapag mali, pwedeng makasira ng likod. Mas safe kung resistance bands, glute bridges o light kettlebells muna ang gamitin habang sinusunod ang tamang gabay. Kayo ba ay nagbubuhat pa rin? Paano nyo inaalagaan ang inyong likod? Pang-anim, ang jumping lunges o explosive plyometric moves. Mataas ang impact at delikado para sa tuhod, balakang at balance, lalo na sa ating edad. Subukan ang static lunges, step-ups, gamit ang matibay na platform o modified squat pulses. Natisod na ba kayo habang gumagawa ng mabilisang ehersisyo? Don't worry, hindi, hindi kayo nag-iisa. Pangpito, ang matagal na pagbibisikleta na may maling postura. Kung kayo ay nakayuko ng matagal, pwedeng magdulot ng sakit sa batok, likod, at pamamanhid sa kamay o paa. Mas mabuti kung recumbent bike na may sandalan o mag-break tuwing ilang minuto para i-check ang posture. Palakasin din ang core muscles para mas masuportahan ang gulugod. Anong cardio machine ang paborito nyo? Treadmill, bisikleta, elliptical, o iba pa? Ngayon, ano naman ang mga dapat nating gawin pagkatapos ng edad limampu? Unang-una, stretching at flexibility. Gumamit ng gentle yoga, dynamic warm-ups, at huwag kalimutang mag-cool down. Ikalawa, low-impact cardio tulad ng paglalakad, paglangoy, aqua aerobics o stationary bike.
Ikatlo, light resistance training gamit ang resistance bands, sariling timbang ng katawan o magagaan na dumbbells, dalawa hanggang tatlong beses kada linggo. At ikaapat, balance exercises na gaya ng pagtayo sa isang paa habang may hawak na upuan, heel to toe walk o tai chi. Anong activity ang nagpapasigla sa inyo nang hindi sumasakit ang katawan kinabukasan? Ngayong alam nyo na kung alin ang dapat iwasan, may hamon ako sa inyo. Pumili ng isang ehersisyong nabanggit natin ngayon na ititigil o papalitan nyo ngayong linggo. Isa lang. I-comment nyo kung alin ang aalisin nyo, ano ang ipapalit nyo at kung kumusta ang pakiramdam pagkatapos ng pitong araw. Magtulungan tayo sa comment section. Malay nyo, may ma-inspire kayong iba. Maraming salamat sa panunood. Napakaganda ng ginagawa nyo. Ang alagaan ng sarili at uh, matutong maging mas maingat habang tumatanda. Dito sa channel na ito, nagtatayo tayo ng komunidad ng malalakas, aktibo, at health-conscious na adults na nasa edad limampu pataas. And sana kasama namin kayo. Huwag kalimutang mag-subscribe, pindutin ang bell icon, at i-like ang video kung ito'y nakatulong sa inyo. Mag-iwan kayo ng komento, ikwento ang inyong karanasan, at tulungan ang iba na huwag mawala ng pag-asa. Hanggang sa muli, maging ligtas, manatiling aktibo, at panatilihin ang kabataang damdamin. Kita-kits tayo sa susunod na video, mga kaibigan.